Good morning guys! Isang napakagandang araw ngayong umaga dahil ngayong araw ay super excited itong aking dalawang mga chikiting. Ayan, kasi may kaibigan ako guys na nag-invite sa akin. Pupunta daw kami sa dagat at maliligo. Siyempre, ano pang gagawin sa dagat, di ba? Di siyempre maliligo. Ayan, sabi ng kaibigan ko, eh maghanda na daw kami dahil andyan na sila sa labas. So, ayan na nga sila guys. Dito kami sasakay sa isang munting tricycle. Ayan, nagsiksikan na kami dito. Pero kasya naman. Alam nyo guys, sobrang tagal na talaga naming plano ng mga bata na maligo ng dagat. Kaso nga, eh, laging hindi siya na natutuloy. Laging napupurnada. Eh kasi nga guys, merong mga biglaang mga katulad niyan, may mga biglang bibilhin na mas mahalaga kaysa sa mga ganito. So, kaya nung in-invite ako ng aking kaibigan, so syempre sumama na ako kasi pagkakataon na rin yon para magbanding kami. So ayun, nakarating na nga kami dito sa isang beach guys na hindi pa ito masyadong kilala guys na beach. Murang ano lang din dito guys, murang entrance fee lang. Ang kailangan man nasa 20 pesos lang ang entrance fee dito. Ayan guys, super excited talaga ang mga bata. Hindi pa kami nakapaghanap ng mauupuan o mapipwestuhan guys. Yung mga bata eh super excited na naligo na. So kami naman ni Sis Minda, naghanap kami ng area kung saan hindi masyadong mainit. Kasi guys, dito wala tayong cottage. So maghahanap lang tayo ng pwesto kung saan yung hindi masyadong mainit. Napansin ko guys na marami-rami din pala ang naliligo dito. Kasi nga siguro imura lang yung ano niya, entrance fee niya. Kahit na wala silang masisilungan. Yung iba guys, gumagawa lang sila ng sarili nilang ano, yung masisilungan. Yung iba, yung kumot, ginawa nilang tent. Yung iba naman, eh, meron talagang sariling tent. Yung iba naman guys, sa tricycle na lang sila nagstay para hindi sila mainitan. At kami naman guys, andito kami sa gilid ng pader. Ayan, dito kami sa gilid ng pader kasi dito, hindi siya naabutan ng init. Pero sabi ng ano, mga tao dito, pag mga ganitong oras, hindi daw umaabot yung init dyan. Pero maya-maya konti daw guys, ay aabot na daw ang init dyan. Kaya ang plano namin, mabilis lang kami dito.
After ng mga ilang hours, uuwi na rin kami. Habang busy kami sa pag-aasikaso kung saan ilalagay ang mga pagkain kasi naglatag lang kami ng banig dyan sa gilid. Tapos nagdala din kami ng isang folding bed. Itong mga bata naman guys ay super excited na. Naghanda na sila para maligo. Sabi ko sa mga bata ay hindi muna sila maliligo kasi hindi pa kami nakakain. Kaya ayan, nagsalo-salo kami. Kumain na kami. Ang dala-dala namin is itong bihon. Simpleng pagkain lang guys. Bihon tinapay, tsaka kunting ulam. Okay na, sapat na yon para sa aming lahat. Sa ganitong mga bonding guys, parang masasabi ko na hindi importante kung gaano ka mahal yung mga pagkain na dadalhin mo. Ang mas mahalaga kahit na simpleng pagkain lang, basta't masustansya at nakakabusog, ang importante ay nagsama-sama kayo at masaya, okay na yon. After namin kumain ay diretso na kami dito sa dagat. Ayan, sobrang ganda ng tubig, napakalinaw. Pinaka the best talaga magbakasyon guys sa dagat. Alam mo yun, yung pag magbakasyon kayo tapos sa dagat kayo, talagang yung enjoy ng mga bata is walang katulad, yung priceless ba yung ano nila, enjoyment nila. Kahit nga tayo matatanda ay nakakapagbigay talaga ng enjoyment ang dagat. Alam mo yun, yung parang nawawala ang stress natin. Talagang ano siya, napakaganda sa feeling. Speaking of stress, isa pa ito ang nakakawala ng stress, yung napakagiliw ng anak mo. Ayan na sila guys, dito na sila sa shore. Gumagawa, ewan ko kung ano ang ginagawa nila, parang balak yata nilang gumawa ng castle. Alam mo yun, kahit tirik na tirik na yung araw, wala silang pakialam, basta talagang nag-enjoy sila. Super nag-enjoy talaga sila, hindi mo mababayaran yung saya na nararamdaman nila, lalo na pag kabanding nila yung mga kaibigan nila. Mas gaganda pa sana ang lugar na to guys kung talagang ma-develop na siya. Maybe after mga ilang years guys, ang lugar na ito ay madedevelop at mas gaganda na ito. Sa palagay ko, marami sa mga kaibigan ko ang nakapunta na rito. Ako pa lang yata ang ngayon pa lang nakapunta dito guys, kasi madalas pag naliligo kami ng dagat, hindi dito kami naliligo, doon kami sa mga nakasanayan na namin tulad ng Maharlika or Tropicana. Dito kasi sa GenSan guys, napakadaming maliliguan. So dito na area na to, hindi ko alam na meron pala dito na mura lang. So Ngayon is alam ko na, kaya sigurado ako na babalik at babalikan namin ito guys. Yan, so ito ang aking bunso, super nag-enjoy. Tingnan nyo naman yung dagat guys, oh, sobrang linaw at saka yung mga bato-bato. Ang gaganda pa. Ayan. Sobrang namangha ako sa place na to kasi meron naman palang ganito dito na abot kaya yung presyo at saka napakaganda pa, hindi ka magsisisi. At meron din palang mga bata dito guys na naglilinis sa paligid. Ayan oh, nililinis nila, nilalagay nila dyan sa planggana yung mga naiipon nilang shell ng niyog. Dyan pala nila nilalagay. Ayan, napaka ano pa nila, napakasipag. Ang bata-bata pa, marunong na magtrabaho. Naalala ko tuloy nung kabataan ko pa guys, kasi nung maliliit pa kami, ganyan din kami, tumutulong din kami sa magulang namin. At saka yung pera na naipon namin, yung mga na-income namin, ginagawa naming baon sa school. Ayan, dahil nga tirik na tirik na nga yung araw at saka yung init ay umabot na dito sa kung saan kami sumilong, kaya naisipan namin na umuwi na. Ayan dito guys, pauwi na kami. Tinanong ko yung mga anak ko kung nag-enjoy ba sila. Sabi nila super daw, talagang nag-enjoy sila. Sabi pa ng panganay kong anak na babalik daw kami. Gusto ko lang pasalamat sa aking friends na si Minda sa pag-invite sa amin.